Hello guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. For today's tutorial, I'll be teaching or showing you kung ano po ba yung step-by-step para makakuha po tayo ng ating pag ibig number online. Gamit lamang po ang ating mobile device. If you want to know more about it, just keep on watching. Punta lang po tayo sa ating Chrome. At dito ay ilagay nyo na ulit ang inyong last name, first name, at middle name. At dito naman po yung mga may asterisk or color red, ibig sabihin, hindi po natin pwede yan na i-skip. Okay? Pero yun po na mga dito halimbawa sa father, ay pwede naman po na hindi na natin siya fill outan. Ibig sabihin, optional lang po siya. Pero pagdating naman po dito sa mother at ang inyong information or sa inyong member's name, ay kailangan po ay dapat po ma-fill outan siya since ito po ay hindi optional.
Pagkatapos po niyan ay pwede nyo na pong i-click ang next. Dito naman po sa other info, ilalagay nyo lang po ang inyong place of birth. At para mailagay ang inyong place of birth ay i-click nyo lang po ito na click to get place of birth. But before nyan ay dito sa baba naman po ay meron ditong height, weight, T I N, S S S I D number, G S I S I D number. This is optional as well guys, hindi na kailangang lagyan kung wala pa naman po kayo. At dito naman po sa right side ay kailangan nyong maglagay ng spouse, uh, name ninyo kung sino po ba ang inyong asawa, okay? So, start tayo guys dito sa place of birth. Yan, piliin nyo na kung anong region ninyo.
Pakilagay na po ng inyong email address at dito naman sa baba ay uulitin nyo lang po kung ano po yung nakalagay dyan sa taas. At pagkatapos ay i-click na po ang OK. Dito sa baba, start na tayo dito sa home at dito sa cellphone. Okay? Dito sa right side ay may prefix at ilagay nyo na ang apat na digits ng number nyo dito sa unahan. Okay? At sa cellphone number naman ay ilalagay nyo lang yung karugtong ng apat na numbers na ilalagay nyo dito sa prefix. Okay? For example, zero nine eighteen. Tapos ang kadugtong po ay ilalagay nyo na dito sa cellphone number. Bale, yung first four digits lang po ang ilalagay nyo dito sa prefix. Okay? Phone number lang naman po ang meron ako at wala naman pong telephone number, kaya ine-next ko na po ito. Hindi na kailangan guys na fill outan ang telephone number just in case na wala naman po kayong telephone number. Ako ay ine-next ko na lang since nakapag-provide naman po ako ng aking cellphone number at yung iba po ay optional lang din naman. Okay? I-next na po natin ito. Dito naman po guys sa E R ay pwede kayong mag-add ng gusto ninyo mag-benefit ng dividend just in case na may mangyari man po sa inyo pero hindi naman po natin hinihingi. Pwede nyo pong ilagay dito ang pangalan ng asawa nyo, brother, mother, or father ninyo. Okay? Pindutin nyo lamang po itong
Add heir dito.
okay? At ilagay nyo lang yung relationship. Sa akin, kunwari ay sister na lang lalagay ko. Ilalagay nyo din dito kung ano yung birthday niya. At dito naman po sa baba ay ilagay nyo na ang kanyang last name, first name, at middle name. Pagkatapos po niyan ay isave na po natin. At dito pwede nyo siyang ma-delete or ma-update. Pagkatapos po niyan ay i-next na natin. Dito naman guys ay select na kayo ng category ng employment ninyo. Kung kayo po ba ay employed private, government, job order personnel, piliin nyo na lang po guys kung ano po yun.
Ayan. At dito naman sa baba ilalagay nyo kung anong pangalan ng employer ninyo. Ilalagay nyo din po dito ang date kung kailan kayo na-employed at ano po ba yung trabaho ninyo. Dito sa occupation, pindutin lamang po ang Get Occupation at piliin nyo na po dyan ang current na job ninyo, okay? For example naman po guys ay wala po kayong trabaho, ay pwede nyo pong piliin dyan ang unemployed. Para sa mga self-employed naman po ay pwede din po. Successfully registered na po tayo at huwag na huwag pong kakalimutan na i-copy or i-list down ang registration tracking number. Ito po, dahil yan po yung gagamitin natin para after two days po ay babalikan natin itong link na nasa baba. Ayan, para po makuha na po natin ang ating Pag-ibig I D number. Ayun muna siya guys for now. I hope na meron po kayong natutunan and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko and your comments would be appreciated. See you on my next tutorial!
Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living.